Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador Filipino.
Historiador.
Para masigurong tama at maayos ang takbo ng pamamalakad sa isang bansa ay nararapat lang na tama rin at maayos ang mga inilagay na tao sa iba't ibang pwesto ng ahensya ng gobyerno. Dito sa bansang Pilipinas ay palagi na lang palpak ang performance ng ibang nilalagay sa pwesto ng Pangulo. Kagaya na lang ngayon sa ahensya ng D P W H kung saan ang kakabitiw lang sa pwesto na dating chairman ay tila mas malala pa kung ikumpara sa isang boksingerong na knockout na kaagad na nawala ng malay at wala nang kaalam-alam sa kung ano ang mga nangyayari sa kanyang kapaligiran. Kaya para masalba ang imahe ng ahensya ay inilagay ang isang tao na may magandang record sa kanyang trabaho at inaasahang siya ang makakapagpabago at makakapagpakulong sa mga buwaya sa kanilang ahensya. Siya, si Vivencio Vince Bringas Dizon, ipinanganak noong August eighteen, nineteen seventy-four sa Quezon City. Lumaki sa Porac, Pampanga. Natapos niya ang kanyang Bachelor of Arts in Economics at Bachelor of Science in Commerce, major in Management of Financial Institution sa De La Salle University noong nineteen ninety-six. Pagkatapos ay nakatanggap siya ng British Chevening Scholarship at nagtapos ng Master of Science in Applied Developmental Studies mula sa University of Reading noong nineteen ninety-nine. Nagsimula si Dizon bilang Economic Research Staff at kalaunan ay Chief of Staff ni Senate President Edgardo Angara noong nineteen ninety-six hanggang two thousand four. Noong August two thousand sixteen ay itinalaga si Dizon bilang President at C E O ng B C D A na siyang nagpasiwalat ng proyektong New Clark City bilang bahagi ng Build, Build, Build program ni Duterte. Noong twenty nineteen, hinirang siya bilang Presidential Advisor for Flagship Programs and Projects para pangasiwaan ang mga pangunahing programa ng administrasyon. Noong February twenty-one, twenty twenty-five, inihalal siya bilang forty-first Secretary of Transportation sa ilalim ng Administrasyong Marcos Junior bilang kapalit ni Jaime Bautista. Nagsilbi siya sa D O T R hanggang August thirty-one, twenty twenty-five. Sa kapareha ding araw ay nagbitiw ang chairman ng D P W H na si Manuel Bonoan at kaagad na hinirang si Dizon bilang ad interim secretary ng D P W H noong September one, twenty twenty-five. Ngayon, bilang bagong interim secretary ng D P W H ay magsasagawa ng pagriripaso sa loob ng ahensya si Secretary Dizon at hindi lang hahabulin kundi kakasuhan talaga ang makitaan nilang lumabag sa batas. Ito ang klarong mga gustong ipatupad ng bagong interim secretary ng D P W H na si Vince Dizon.
Unang-una, bago ko tumanggap ng mga ng mga tanong, uh, siguro importante lang uh, balikan natin yung mga nangyari nitong mga nakaraang linggo uh, matapos nung napaka-emotional na sona ng ating Pangulo kung saan inexpress niya ang kanyang hindi lang frustration, hindi lang disappointment, kundi galit dito sa nadiskubre niyang mga talagang napaka sasama at napaka uh, substandard at minsan wala pang mga project ng D P W H, lalong-lalo na sa pagkontrol ng mga pagbaha. So, nandito po ako ngayon um, para sabihin sa inyo kung ano ang mga direktiba ng ating Pangulo na akin pong i-execute immediately sa mga susunod na araw. Unang-una po, ang isa, ang unang-una ko pong order na ilalabas ay ang pag-order ng courtesy resignations top to bottom. U S E C, A S E C, Division Head, Regional Director, hanggang District Engineer ng buong bansa. Yan po ang unang-unang order na gustong ipalabas ng ating Pangulo. Ito po ay simula ng sinabi nga ni, ng, ni Usec Claire kanina na clean sweep, paglilinis. No? Yan po ang unang-unang direktiba ng ating Pangulo. Nag-usap po kami ng matagal kaninang umaga. Sabi niya, linisin ang D P W H. At ito po ang simula. Pagkatapos po nito, tayo magko-conduct ng napakamasusing review ng lahat ng mga personnel. Ako po'y naniniwala na maraming mabubuti at magagaling na kawani ang D P W H. Ang utos ng ating Pangulo, hanapin sila at sila ang ilagay sa mga sensitibo at importanteng posisyon. Hindi po magkakaroon ng ganitong klaseng mga proyekto kung walang kakuntsaba sa loob ng D P W H. Kapag ang isa pong project ay guni-guni, ika nga ng ating Pangulo, o ghost project, hindi po po pwedeng walang, walang tao sa D P W H na nag-sign off sa mga proyektong yan. Dahil po lalo na yung isang, isang, uh, proyekto, halimbawa yung pinuntahan ng ating uh, Pangulo sa Bulacan, yung non-existent project, pinakita pa po ng ating Pangulo yung mga resibo na ibinayad sa kontraktor. Paano po nabayaran ang isang proyekto na wala namang, nagguni-guni lang, na wala naman talaga? Meron po sa D P W H na nagpabayad doon. Ang utos ng ating Pangulo, hanapin yung mga yon.
At tanggalin sa pwesto at kasuhan. Yun po ang unang gagawin natin sa mga susunod na araw, susunod na linggo. Hindi po ito madali para sa isang tao tulad ko na matagal nang nagtrabaho sa gobyerno. Pero kailangan po siyang gawin. Dahil nakita po natin, nakita po ng ating Pangulo, nakita natin lahat ang mga nangyari dito sa ahensyang ito. So yun po ang unang-una. Ikalawa po, itong mga ghost project at substandard project, kinlear ko na rin po sa ating Pangulo na ang mga kontraktor nitong mga ghost project na ito, unang-una, mag-i-impose po ako ng lifetime blacklisting, ban, immediately. Kapag ang isang project ng isang kontraktor ay ghost o napatunayang substandard, wala na po itong prose-proseso, wala nang investigasyon, automatic po, blacklisted for life ang kontraktor na yan. At syempre, may kaakibat din pong kaso yan. At lahat po ng ating makukuha ay ipapasa natin sa Independent Commission na itatayo po ng ating Pangulo. Sila po ang uh, mag-iimbestiga at magfa-file ng mga karampatang mga kaso laban sa mga kawani ng D P W H, sa mga kontraktor, at sa iba, pa, iba pang mga kasama dito sa mga project na talaga nga namang eh, tinapon na lang sa ilog, para po gamitin ko lang ang salita ng ating Pangulo. Alam niyo po, ilinabas po ng ating Pangulo yung Isumbong sa Pangulo website. At sa loob lamang po ng ilang linggo, libo-libo na po ang nagsumbong sa ating Pangulo. At hindi-hindi po natin pwedeng talikuran itong mga sumbong na ito. Kaya kailangan po isa-isahin po yan, i-check, i-verify. Kapag po yan ay ghost, automatic po yan. Kung ang mga proseso po ngayon sa D P W H eh hindi nag-a-allow para sa automatic at meron pang mga prose-proseso kahit ghost na yung proyekto, babaguhin po natin ang mga proseso ngayon. Hindi na po natin kailangan mag-imbestiga kung ang project ay ghost. Si Attorney Claire po ay tumatango dahil abogado po siya. Hindi na po kailangan yon. Kita mo na eh, ghost eh. Mag-iimbestiga pa ba tayo?
Finally po, um, isa sa mga gagawin po natin immediately, nakausap ko na rin po ang ating Pangulo at si Secretary Chris Roque ng D T I. Magkakaroon po tayo ng sweeping revamp sa tulong ng ating uh, Secretary of Trade and Industry at ng Office of the President ng P C A B. Narinig po natin yan sa mga investigasyon sa Senado. Na-mention po yan ni Senator Ping Lacson. Kasama din po yan dito sa napakalaking web ng kadahilanan dito sa mga napakasamang mga proyekto na ginamit ang pondo ng bayan at dahilan kung bakit hirap na hirap po ang ating mga kababayan, hindi lamang sa Bulacan, hindi lamang sa Metro Manila, kundi all over the country. So yan po ang tatlong unang-una nating gagawin uh, sa mga susunod na araw. Uulitin ko po, ang utos po ng ating Pangulo ay mag-clean house. Linisin ang ahensya. Pero, hindi lang po yon ang direktiba ng Pangulo at hindi lang po yon ang ating magiging trabaho sa D P W H. Kailangan din nating immediately ni-address ang mga napakabigat na problema natin sa pagbaha. Hindi po ako makapaniwala dun sa mga nakita nating lahat na images at video sa Quezon City, sa Maynila at sa iba pang parte ng Metro Manila nitong mga nakaraang araw. Ngayon nga po ako nakakita ng ganun. Dun po sa EDSA Corner Mother Ignacia. Ngayon nga ho ako nakakita ng ganun. Nakita ko po yung post ni Mayor Vico Sotto, yung sa Katipunan, sa Ateneo. Ngayon lang po, may dahilan po yan. At ang dahilan po niyan ay build up ng dekada, hindi lang taon. Dekada po yan ng neglect, dekada po yan ng maling mga proyekto, dekada po yan ng korupsyon. Dekada-dekada na po yan. Kailangan po nating i-address yan right away. Hindi po madali ito. No? Hindi po, uh, wala pong milagro dito. Walang silver bullet, walang bukas ayos na ito lahat. This will take time. Because it has taken decades for this to build up like this. But we have to start somewhere. Sabi ng ating Pangulo, mag-umpisa na tayo. Tama na. Enough is enough, sabi ng ating Pangulo.
Yun po ang ating gagawin. Kaya sa mga susunod din pong araw, ako po ay makikipag-meeting sa lahat ng iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad ng M M D A, sa lahat ng L G Us ng Maynila at ng mga key regions na tinatamaan ng baha ngayon tulad ng Bulacan at iba pang mga probinsya. At makikipag-usap din tayo sa private sector. Lalong-lalo na, uh, kung naaalala niyo po, si Mister Ramon Ang po mismo, ang, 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 ang may-ari at presidente ng San Miguel, nag-offer po siya. Kailangan po nating humingi ng tulong sa pribadong sektor. Hindi to massive effort po ito. Itong pag-aayos ng baha, short term, wala pong, hindi po ito pwedeng tingi-tingi. Hindi po po pwede ito ng isang araw, dalawang araw, tatlong araw na paglilinis ng estero. Hindi po pwede yan. Dekada-dekada na po itong nag-pile up. Ito po ay massive effort. Unprecedented. And hindi po kaya ito ng national government lang. Kailangan natin ng local government, kailangan natin ng pribadong sektor. Yan po ang sabi ng ating Pangulo kanina sa akin, mobilize this massive effort involving all sectors of society, including the private sector. Kailangan po maayos natin ito. Hindi ko po matatanggap at hindi po matatanggap ng ating Pangulo na manunood na lang po tayong lahat sa T V habang ang mga kababayan natin ay nagdurusa araw-araw. It is unacceptable. I'm sure there is a solution to this. We just have to find it and we just have to do everything we can with the help of everybody to solve it. It's not going to solve everything. Hindi po magic to na mawawala na lang ang baha sa susunod na buwan. Pero kailangan mag-umpisa na tayo. At kailangan ayusin na natin to ngayon. Uulitin ko po ang sinabi ng ating Pangulo. Enough is enough. Kailangan na po nating ayusin to. Once and for all, it will start from within D P W H. It will start with the independent commission that the President will create in the next few days or weeks. It will start with a massive effort from everybody. Government, national government, L G U, private sector, everyone. At tingin ko naman po, under the leadership of our President, magagampasan din po natin ito. Maraming salamat po.
Hanggat walang may nakukulong sa nakakarimarim na ginawang pagnanakaw umano ng mga contractors at mga nakaupo sa gobyerno, ay huwag nang asahang matatapos ang korupsyon na ito. Mananatiling lugmok sa kahirapan ng pamumuhay sa Pinas dahil sariling mga ibinotong politiko ang siyang dumudugas sa buwis na ikinakaltas ng ordinaryong mamamayan, ang siyang dumudugas sa mga buwis na ikinakaltas sa mga ordinaryong mamamayan. Ang tanong, hanggang saan kaya aabot ang iskandalong ito?
May makikita bang malaking pagbabago o mananatili na lang na kurap ang bansang Pinas?
Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.